Hello mga katribo! Kamusta po kayong lahat? Ako nga pala ay napadaan laang dini, ano, at ako ay magpa-xerox man din doon sa aking kaibigan dahil nagse-xerox siya. Ito'y kailangan sa mga senyor dahil papasahuri na ang mga senyor. Malapit na guys. Ako'y napadaan laang dini dahil ako'y may ichichismis sa inyo baga. Kayo man din ay marunong kang mangawil or kayo ay nangingisda. Ay ako'y may sabihin laang sa inyo kaunti laang. Huwag na muna kayong maalis. Ako'y may kaunting chismis laang man din sa inyo. Kung kayo ay mga marunong mangawil nga at kayo ay nagamit ng hook at saka tansi, yung iba naman diyan ay mga social-social na ang mga pangawil at yung may mga iniikot-ikot bagang gayon. Ay din sa amin ay hindi na. Kayo ay makuha laang din ng libre. Pakita ko sa inyo kung ano yung aming na gamit sa pangangawil din sa amin. Ayan ho yung nagamit naming pamambis dito sa amin. Ayan. Makikita ninyo, siya ay isang uri ng kawayan guys. Ang tawag niyan dito sa amin ay anus. Yan yung ginagamit namin sa pangangawil. Ayan, makuha ka lang diyan ng pinakang magulang na. Tapos yan ang inyong paglalagyan ng tansi na may hook or kawil. Ako ho'y makuha ng isang sample sa inyo ng anus na ginagamit namin sa pangangawil. Ano, wait lang ho. Tayo makuha. Ari ho yung aming ginagamit sa pangangawil. Itong kawayan na ito, maliit na kawayan. Ang garning dulo ay tatalasin nyo laang. Yan, hanggang dyan. Tapos dito nyo itatali yung tansi na may hook. Yun, gayon laang kasimple din ang pangangawil sa amin. Kayo makuha lang ng garni, libre naman ito. Kayo ay hindi na mabili. Makakapangawil na kayo ng isda.
A few moments later.
So ayun guys, dahil may nakita akong nangangawil ay papakita ko sa inyo yung kung paano mangawil at yung gamit niya nga na pangawil na anus. So tingnan natin guys. So ayan guys, yung anus na pamambis. Nangangawil si ate, may huli. Ayan. Ha? 37.
Ano lang, para lang ito nasa 20 lang.
<laughs> Yan ay huli. Oh.
37 lang. Kaya
Pa isa-isa nga lang ang dawi, ano?
Kaya hindi ko na pinapainan lahat. Isa rin lang naman ang huli. Kita mo yung walang pain yung ang nakakahuli. Balik.
Oo nga, ano. Ang pain ay hipon, ano? Saan kayo nakuha ng hipon pamain?
Eh di na naninima na lang.
Ay, nabili pa? Ah, naninima.
Hirap nang maibili.
Kaya nga. Pa isa-isa. Nakakarami din yan ka, isa-isa.
Kaya ako'y madami kumain ng mga natubig yung mga kamag-anak ko.
Ay, pa isa-isa lang pala ang pain.
Wala, isa nga lahat.
Ang may kawil. Ah.
Hindi, may apat. Alam, tinatamad ako.
Sa bagay, pag lahat ay may pain ay hindi naman nakakahuli lahat, ano?
Isa lang ang nakakahuli.
Isa lang ang nakakahuli.
Ibig mo sabihin ni kay 1985. Anong birthday mo?
December
December ano ka?
11.
Huh? Hindi ikaw ay super haba pasensya pero pag magalit, nalipad.
Nalipat.
Nalipad ang
<laughs>
So, mama man na kasi ganun eh. Oo.
Dawi uli.
Huwag lang ang dangat.
Huwag lang dangat. Pag dangat, tatapon na uli.
Tatapon yan. Ano kasi super lang siya. Ang dawi na uli.
Alam naman yan pag nakot, diba, no?
Ay, paano daw yun?
Wala. <laughs> Inuubos lang ang pain.
Ang gagalit.
So, ayun guys, gayon lang ang pangangawil. Libre lang yung mga gamit ng kawil din sa amin at inakuha laang doon sa anusan. Hanggang diyan na lamang ang ating wala na namang kwentang video. Bye-bye! See you soon!